Alright, isang mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Ako po, kumanta na nga itong si Congressman Edcel Lagman dahil may nakuha siyang impormasyon at posibleng kumpirmado, alam natin hindi rin aamin itong mga kongresista na ito, na umano'y may umiikot para kumuha ng signature para sa People's Initiative to amend the nineteen eighty-seven Constitution. Ngunit ang kapalit ay isang daan kada signature. Ilang porsyento ba ang dapat kailangan makaperma uh, para pumasok na ito sa People's Initiative? Sa kabuuang uh, registered voters, mga kababayan po natin, dapat makaperma ang twelve percent at sa bawat distrito, at least may three percent of registered voters na makaperma nitong People's Initiative na sinusulo ngayon para sa pag-amend ng ating konstitusyon. Ika nga, kung matino naman ang intensyon, bakit kailangan pang bilhin? Uh, kail-, bakit kailangan pang bumayad ng tag-iisang daan sa bawat signature? At hindi lang po yan, mga kababayan po natin, may nauna na po tayong upload na umano'y ang A X at Tupad ay isang ginagamit na rin pang inganyo uh, para madaling makakuha ng signature mula sa ating mga kababayan. Siyempre, pag makatanggap ka ng ayuda, eh, magtatanong ka pa ba? Hindi ka pa ba pipirma? Eh, makakatanggap ka ng ayuda mula sa A X, mabibigyan ka ng trabaho mula sa Tupad kung ikaw ay tambay at walang trabaho. Siyempre, madalas ang mangyayari ay pipirma na lang yan ang mga kababayan natin na wala ng tanong. Ngayon, mga kababayan po natin, ang uh, binulgar ni Congressman Lagman ay pinick up na rin ng mga malalaking media. Ayan o, one hundred piso per signature. So, mula yan sa A B S C B N, mga kababayan po natin. So ngayon, ano na? Ano na ang uh, gagawin ngayon ng uh, People's Initiative ni House Speaker Martin Romualdez dahil nabisto na ang kanilang diskarte? Ito ay nai-vlog din ni Attorney Harry Roque dahil mismo may nakarating sa kanyang mga impormasyon. Naku po, garapala na talaga ang panluloko sa ating uh, mga kababayan, sa ating mga maliliit. Kung talagang malinis ang kanilang intention, bakit hindi i-discuss kung ano ang kailangang i-amend para kailangan pumirma ang taong bayan? Kung para naman sa kabutihan ng ating uh, bansa, bakit hindi pipirma yung mga yan? Hindi mo na kailangan yung A X, Tupad, ayuda o tagwa one hundred.
Kung talagang maayos ang uh, pagpapaliwanag. Ngayon mga kababayan po natin, eh itong nagpipirma ng mga kababayan natin, hindi alam kung ano talaga ang pinaka-intensyon nitong People's Initiative. Bakit kailangan i-amend ang ating constitution? Bakit kailangan ko pumirma? Yun ang problema. Hindi nila in-introduce ng maayos. At ayuda ang kanilang pangbungad. Naku po.
District Representative Edsel Lagman na isang pagpupulong ang ipinatawag para sa mga alkalde ng kanyang probinsya noong January five. Ipinaalam umano sa kanila na People's Initiative ang gagamiting mode para sa isinusulong na pag-amyenda sa saligang batas. Binigyan umano ang mga ito ng mobilization funds at forms na pipirmahan ng at least tatlong porsyento ng registered voters ng legislative district kung saan kabilang ang kanilang munisipalidad. Bibigyan umano ng isang daang piso ang bawat botante na pipirma sa Petition for People's Initiative.
Grabe ano, napakababa na lang ang dignidad ni Juan. Dahil si Juan ay bibigyan lang ng isang daan para magpirma sa umano'y People's Initiative for Amend nineteen eighty-seven Constitution na walang kaalam-alam ano ang kanilang i-amend sa ating Constitution. Bakit hindi pinapaliwanag? Isang daan na lang ngayon si Juan.
Nai-advance na umano ang kalahati ng pondo sa municipal mayors at kanilang
Grabe oh, may advance pa, advance fifty percent ang uh, binibigay na pondo. Ang tanong, saan galing ang pondo na yan? Siyempre, <laughs> sa kaba ng taong bayan.
coordinators. Pangbuong bansa umano ang hakbang na ito dahil ipinadala ang form sa mga kongresista na kabilang sa iba't ibang political parties. Kwinestyon ni Representative Lagman ang petition drive at tinatanong kung sino ang nasa likod nito. Dagdag pa nito, ano ang isinusulong na amyenda sa konstitusyon, saan galing ang pondong ginamit at bakit binibili ang Voters Initiative.
Alam na.
Si Kabataan Party List Representative Raul Manuel posted sa Facebook page ang kopya ng naturang petisyon dahil maraming netizens umano ang nagpadala sa kanya ng form.
Ayun.
Tanong nito, kaninong inisyatibo ba ito at ito ba ang paraan upang itulak ang People's Initiative? Samantalang si House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List Representative France Castro iginiit na hindi tsa-tsa ang pangunahing pinoproblema ng mamamayan kundi ang taas na presyo ng mga bilihin, lalo na ng bigas.
So ngayon po mga kababayan po natin, buti naman nagsalita ito ano, itong si uh, France Castro at si Raul Manuel mga kababayan po natin. Mukhang uh, hindi pa ata nabigyan ng kanilang sahod kasi mukhang kinontra nila ang kanilang pinakabos mga kababayan po natin. O ito ay pakitang uh, tao lamang, advertise lamang sa media uh, para makakuha sila ng atensyon mula sa ating mga kababayan. Kasi alam naman natin na dismayado na ang ilang kababayan po natin dahil hindi nila kinukundina din ang mga pang-atake nitong makakaliwang grupo. So ito na nga po mga kababayan po natin, dahil sa pagbulgar sa pagsalita ni Edcel Lagman ay agad pinick up ng iba't ibang malalaking uh, midstream media. So ngayon, dahil nabuko na ang desisyon ni House Speaker Martin Romualdez at ang kanyang kaalyado, ano naman ngayon ang kanilang palusot? So malalaman natin yan, mga kababayan po natin, kung ano na naman ang kanilang diskarte na mukhang okay sana eh. Napakaganda sana ng kanyang diskarte. Bigyan mo lang ng isang daan, o oh, perma na yan. Isang daan lang, perma lang naman, isang daan eh. Okay lang yan. Pero ang problema, eh, yung kanyang uh, binigyan ng mga umano'y ayuda, A X, tupad, itong isang daan, eh, nagsalita pa. <laughs> Nagsumbong na sa ilang mambabatas, uh, mga kababayan po natin, at nagsend din ng uh, kanilang reklamo, mga prof nila sa ilang mga malalaking vlogger, uh, vlogger, kasama nga ito si Attorney Harry Roque, mga kababayan po natin. Ikaw po, uh, bilang isang ordinaryong Pilipino na nais na may pagbabago sa ating bansa, kung ikaw ba ay papapirmahin ng isa worth one hundred lamang sa isang signature at ibigyan ka ng ayuda, uh, pipirma ka na ba na hindi mo alam kung ano ang i-amend sa ating constitution? Saan? Ano? Ah, eh baka magulat tayo, perma lang tayo ng perma, eh mamaya pala bago na ang ating constitution at si Martin Romualdez ay naging prime minister na. So, sana po ipaliwanag sa taong bayan para naman maintindihan. Tandaan po natin sa pagbabago ang uh, bawat Pilipino, maging pabor man yan or kontra, kontra sa administrasyon, ay uh, mag-a-agree yan. Lalong-lalo na eh, kailangan para sa ikaganda ng ating ekonomiya. Eh kung ganito, garapalan, pambabastos, panluloko, sino naman na Pilipino ang matutuwa? Di po ba, mga kababayan po natin? Kaya comment na sa ating comment section at yan po yung ating update para sa laglagan. Maraming salamat.